Meron akong nakitang magandang falls while browsing the internet. Malapit sa bayan kung saan ako lumaki. Pero nakakapagtaka is never kong nakinig itong falls na to ever. Kaya naman nag-search ako sa Google, ngunit tila halos wala ring resulta na makikita. So ayun guys, sinesearch ko yung Hagimit Falls pero yung lumalabas sa Google kadamihan sa Samal Island, hindi sa Camarines Norte. Siguro nga ganun siya hindi pa kakilala. Kaya naman naisipan ko na ayain ang papa at kapatid ko na umuwi ng Bicol para lang hanapin kung saan ito. Nag-ride kami mula Muntinlupa City papuntang Labo, Camarines Norte kung saan nagpalipas kami ng gabi. Okay guys, good morning. Andito tayo ngayon sa Labo, Camarines Norte. So dito tayo magja-jump off sa pinaplano natin gawing adventure today kung saan may hahanapin tayong falls dito. Tingnan nyo, napakaganda ng umaga dito at napakalamig. Kita nyo, napapalibutan tayo ng mga puno. No, kaya napaka-presko at napakasarap ng tulog ko kagabi after ng napakahabang ride. Hindi mapagkakaila na ibang klase ang umaga sa probinsya. Mas malakas ang ingay ng ibon at mga puno sa paligid. Dito pa lang parang sulit na agad ang malayo naming biyahe. Pinagluto pa kami ng uncle at auntie namin ng masarap na breakfast kung saan kami nakituloy. Camera test. After namin kumain, nag-gear up na rin agad kami para hindi kami tanghaliin.
Ken, thank you po. Balik kami mamaya, Ken. Alright guys, we're taking off. <laughs> Woo! As you can see, nasa harapan ko si Papa ngayon. Dadala ang ating Yamaha XSR. At si Jerome nandito sa likod. At magsisimula na ang ating misyon para hanapin yung falls na nakita ko sa internet pero wala sa Google. <laughs> Tingnan natin guys kung maganda mo talaga doon. Woo! Napakagandang umaga na naman. <laughs> So wala tayong Waze guys. Hahanapin lang natin mano-mano yung barangay hall ng Villa Aurora. From there, doon tayo magtatanong kung saan exactly pupuntahan yung falls. Kita nyo guys, yung mga kalsada dito, puro twisties. <laughs> Kung puro bangkingan ang hanap nyo, mag-i-enjoy kayo sa kalsada dito sa Camarines Norte. Especially from Santa Elena going to Daet. Talagang magsasawa kayo sa kurbada. <laughs> Feeling ko malapit na dito yung pasukan kung saan kami papasok papuntang Barangay Villa Aurora.
So slow down tayo, wait natin si Papa. Kasi mas familiar siya sa lugar na to. Feeling ko dito yun eh. Okay. Ayan guys, kaming tatlo mag-explore at maghahanap sa falls. Ayan, ito naka-ADV. Si Jerome yan guys, kapatid ko yan. At yung nagli-lead sa atin ngayon, si Papa, gamit yung XSR ko. Mas familiar kasi siya sa lugar na to guys. So, si Papa magli-lead sa atin. <laughs> Although, hindi pa rin siya nakakapunta sa lugar na yon. Kaya talagang super mysterious sa akin nung nakita ko yung falls na yon. Sabi ko, ang ganda naman ng falls na to. Yet, kahit taga dito ako lumaki sa area na to, eh, never ko pa siyang nakita. Or kahit nakinig lang before. So basically, ngayon pa lang talaga. Kaya na-excite ako malaman kung maganda ba talaga yung falls na yon. And let's find out! So ayun guys, yung panahon dito is paulan-ulan pero pahapyas-hapyas lang guys. Hindi naman umulan ng malakas. Parang aambon lang siya. Then mamaya, ito, sisikat na naman yung araw. <laughs> Which is actually good guys, kasi ayaw mong bibisita ka sa isang falls na walang ulan at all or sobrang tag-init. Kasi may nakapagsabi sa amin kanina na kapag daw wala masyadong ulan, eh yung tubig, eh mahina. So tingnan natin guys kung makikita ba natin yung full beauty ng falls na yon. But yeah, tingnan nyo na lang guys itong papasok going there. Sementado pero yung dadaanan mo is parang papasok ka sa isang liblib na lugar. Ewan ko lang guys kung meron pa kami dadaan ng rough road. Kasi wala talaga akong idea gaano kalayo at kung anong klaseng kalsada yung mga madadaanan natin. <laughs> Oops.
Sabi ng uncle namin, eh wala pa daw bumabiyahe dito na four wheels na for public commute. So basically, ang uso daw dito is puro habal. So far, puro lusong yung dinadaanan namin. But look at that guys. Napakaganda. <laughs> Napakadaming puno ng niyog. Kaya pala, ang delay kasi dito sa Bicolandia, eh puro ginataan. <laughs>
Nung mapunta kami sa isang crossing, nagtanong na kami sa mga locals kung saan ang tamang daan.
Mga ilang oras pa?
30 minutes.
Thank you.
Thank you po. Ayan o, Villa Aurora. Malapit lang. Sapa.
Pagdating namin sa Villa Aurora, agad-agad na merong sumalubong sa aming tatlong binatilyo upang i-guide kami papunta dun sa mismong falls.
Ano pangalan mo, Totoy? Cedric po. Ha? Cedric po. Cedric Cao.
Si Idol. Cedric. Puro may mga arik ah. <laughs> Dalawang ilog ang tatawidan. Tatlong falls? May iba pa pala? Dito lang din?
Oo, magkakasunod lang sila para sila magkakapatid.
Meron pa daw dalawang ibang falls na pwede ditong mapuntahan. Pero yung iba kailangan talagang i-hiking kasi medyo mas mataas na.
Putik pala. <laughs> Tatawid pala dito.
Hindi naman sir, kung dito maligaw na. Dali mo ngayon madulas.
Nakapagdala ng tsinelas eh.
Sir, inano na sir yan eh, yung biyahe ni Turbaga po sir.
Oo nga. Doon nga nakita eh. Eh, di wala pa sa Google. Kaya sabi ko puntahan nga namin. <laughs>
Ako model doon sir, ako nagtalon sir.
Ikaw <laughs> ba?
Kaya artista.
Kayo din na nag-guide doon? Ayos ah. Ah, eh di bago pa lang pala discover to. 2022? Ibig sabihin ilang years ba lang? Kaya pala. Sinearch sa Google, wala eh.
Kulang lang kasi sana dito.
Exposure ano.
Expose, pang-apat pa lang po yata kayo sa
<laughs> Pang-apat pa lang na pumupunta dito.
Hindi po, pag sa nagbablog.
Nagba-vlog. Oo.
At heto na yung pangalawang ilog na tatawiran namin. At si Jerome nga nilaban na yung sapatos niya, basa kung basa.
Ilog, tawidan. Tingin. Ako naman.
Ako ulit. Oh, ito nakikinig na. Yung agos ng tubig.
Kasi po.
Sheesh, ang ganda. Huh. Ganda pa din, mahina pa yan. <laughs> Pinakamahina pa daw.
Pagdating namin, hindi ko talaga naitago yung gulat. Yung gulat na meron palang ganong kagandang falls na ganon lang kalapit sa aming lugar. Ang sabi pa ng aming mga guide, eh ito pa daw yung pinakamahinang agos ng tubig. Ibig sabihin, itong gandang ito eh meron pang igaganda. Kami lang rin yung tao sa lugar. Isang indikasyon na hindi pa talaga siya nakikilala. Kaya naman kahit wala kaming plano maligo, eh talagang napahubad kami ng aming mga motorcycle gears dahil talagang tinatawag kami ng tubig.
Buhangin na to. Ewan.
Ah, napaka-presko ng tubig. <laughs> Sa tamang-tama, after ng nakakapagod na trek. Actually, hindi naman nakakapagod, mabilis lang. Around 15 to 30 minutes trek lang, then nandito na kayo. Mapansin ko, hindi pa siya masyadong develop, pero napakaganda sa lugar. Tingnan nyo, walang ibang katao-tao dito, kundi kami lang. <laughs> Ibig sabihin, hindi pa talaga siya ganun kasikat.
Ang sabi sa akin ng isa sa aming mga guide, ang isang problema na dito ay ang exposure. Dahil kapag mas marami ang turista ang makadiscover nitong falls na to, ay for sure malaki ang matitulong nun sa mga pamumuhay ng mga locals dito. Kaya everyone, pinapakilala ko sa inyo ang Hagimit Falls na Capalonga, Camarines Norte. Madali lang pasukin dahil sementado na yung mga kalsada, pero napapalibutan pa rin ito ng maraming kapunuan. Maganda tong segue trip, lalo na kung papunta kayong Bicol dahil nasa may gateway lang ito ng Bicolandia.